Ayan guys, pauwi na kami guys. Galing sa trabaho. Ginabi na, alas siyete. Alas siyete na eksakto. Ganito kaganda ang mga ilaw dito guys. Sa gabi. Malakas ng hangin. Malakas ang hangin. Ayan, dalawa kong kasama sa unan. Bilis maglakad, hindi ako iniintay. Ang ganda ng mga ilaw guys, oh.
Ng ilaw ngayon, ano? Walang ilaw siya maganda, no?
Madilim ang ano ah. Madilim yung ilaw dyan sa kabila oh.
Tayong bundok ah. Tingala tayo ng tingala eh. <laughs>
<laughs>
Mahal pa ng bili niya doon. Okay, di.
Mahal naman.
one point five yata.
Ang ganda ng mga ilaw dito talaga oh. Ang ganda ng mga building kasi. Ang liwanag paggabi ano. Yan guys oh. Ginabi kami guys sa duty guys. Naabot ng alas siyete. Ayan, pauwi pa lang kami. Nag- mag-aantay kami dito ng sasakyan. Ayan, paminsan-minsan guys, na-duty sa labas guys ito. Ginabi kami ng kasama ko, inabot ng alas siyete.
Liwanag nga ng cellphone mo eh.
Pa pauwi pa lang kami. Ayan, ayan ang view dito sa paligid ng Jinutian namin mga idol. Oh.
Ganda ng video eh, di ba? Hindi liwanag.
Oh. Ayan mga idol.
Ganda ng camera mo.
Hinantay namin yung isa kasi ano, nakalimutan yung gamit niya. May gamit siyang nakalimutan na mahalaga sa kanya. <laughs> Kaya nagantay kami dito.
Ganyan guys, pagka kulang sa tao guys, na ano kami, nasasama kami sa labas na duty. Ayan, kasama ko. Antay-antay muna namin yung ano, kasama namin bago kami mag uh, sakay. Ayan guys, ang tagal dumaan ng bus guys. Hindi kayo makasakay-sakay. Andito pa rin kami ng kasama ko. Tagal dumaan ng sasakyan namin pa uwi.
Sakay tayo. Lakad tatlo dati.
Antay-antay pa kami ng sasakyan.
Ang layo na yun.
<laughs>
Ha? Di ba? Nilakad natin to hanggang city, di ba? Dati. Tatlo tayo. Hindi, tingnan muna natin to. Yung parang ano.